Hindi, ito ah, sa akin lang ah. Eh, ito, kaibigan ko tong dalawang to.
Oo.
Mababait yan. Kumbaga, ako na magsasabi, mababait. Kumbaga, walang masamang tinapay, walang ano, walang tinatapakang tao. Kumbaga, nagtatrabaho lang sila ng malinis para sa pamilya nila, para umangat sila sa buhay. Wala silang ginagawa na ayaw naman ni Diwata. Lahat naman yan, lahat naman yan para kay Diwata, para mas lumakas yung store ni Diwata. O syempre, pag mas sumikat si Diwata, sila syempre nakakasabay din. Kumbaga, ang maganda niyan, sabay-sabay humahatak pataas.
Tama.
'Di ba? Mas maganda yung ganun, 'di ba? Sabay-sabay hahatak pataas.
Oo.
Eh yung si Makagago, ano ba content niya? Puro pandidis. O puro pang tatapak sa ibang tao.
Puro pangungas.
O puro pang didis, pang paninira sa ibang tao. Eh, ito nga, binibuild up nga nila, pinapasikat nila. O eh ano ngayon kung sumosobra, ano ngayon kung sobrang dami yung mga post? Eh, mas maraming promotion, mas malakas yung tindahan. Kitang-kita naman sa ebidensya. Mas malakas. Diba sa akin kasi ang problema ko dito, walang pakialamanan kung wala ka namang ginagawang masama, walang pakialamanan ng style. Diba? Bakit yung sugal? Oh, ilang pamilya ang nasira dahil dyan sa sugal. Ako hindi ko ano ha, walang masama kung yung iba gusto mag-promote ng sugal, walang ano, choice nila yon. Pero kami ba, binabanatan ba namin yung sugal ninyo? Di ba ako, nagganyan din ako dati. Nung nagsisimula yan, sabay pa nga kami ni Makagago, Sabong International, di ba? Shout out sa mga boss namin doon. Sabong International, ganyan kami dati nung pandemic kasi pandemic, wala masyadong trabaho. O pero siya, milyon, milyon, milyon ang kinita niya sa sugal. Hindi siya natapos sa sabong, napunta siya doon sa mga ibang sugal. O sinisita ba natin siya doon? Ilan ang nagkanda utang-utang dahil dyan sa sugal? Ilan ang nasirang buhay dahil dyan? Hindi natin siya sinisira doon kasi doon siya kumikita basta wala siyang ginagawang illegal, 'di ba? Gawin mo kung anong gusto mo. O, 'di ba? Eh, tapos ngayon babanatan niya itong mga kaibigan natin na mga mababait, itong mga kaibigan natin na gusto lang tumulong. Siyempre, si Diwata yumayaman, lumalakas yung tindahan. O, siyempre, dapat tayo din, yung mga tumutulong din, 'di ba? Tulungan, tulungan 'yan.
Oo, tama, tama.
O, 'di ba? Sila pa nga magde-defend kay Diwata, sila pa nga ang mag-ano. So, dapat sa social media hatakan tayo pataas eh. Hindi yung naghihilahan. Wala namang masama na ano, wala namang masama kung magdedebate, kung mag-aano, kung hihiritan nyo, ginagatasan eh alam naman natin na ganyan ang laro sa YouTube.
Mag-react sila, sir, kung ano, sinisiraan ang store ni Diwata, di ba?
Ako, tingin ko hindi naiinggit si Makagago.
Or sinasakyan, sir, sinasakyan niya.
Tingin ko, Tingin ko ginagatasan niya si Alvin TV.
Yun lang, yun lang.
Eh!
Tsaka si Art, yun ang tingin ko ginagatasan niya si ano.
Kasi naka-million views siya eh.
Oo, Wikilo Money.
Ibig sabihin, niya yung kanyang binitawan na salita.
Kilo money.
Oo, yun ang modus niya eh. Siya tong nanggagatas, pero ang pinagkaiba nila, si Alvin, pinopromote, pinapalakas yung content niya. Na mas pwede nating masabi na ginagatasan na pero dinedefend niya, pinapalakas niya. Eh siya, yung ginagatasan niya, dinidis niya, sinisipa niya pababa. Sinisipa. Hindi ba dapat pataas tayo, di ba? Yung mga sugal, yung sa mga sugal nga, di nga tayo nag-aano doon eh. Dati nagaganyan din ako kung gusto mo i-promote yung sugal, kung gusto mo ano, fine, di ba? Pero di ba, diyon siya yumaman, hindi siya naiinggit kasi sa totoo lang sobrang daming pera ni Makagago eh, sa sugal, di ba? Huwag natin pag-usapan kung ilang pamilya nasira diyan, kung ilang buhay nasira diyan dahil sa sugal. Di ba? Hindi yun yung topic eh. Ang topic dito, itong kay Diwata na tumutulong sila na umangat. Si Diwata, lalaki yan, malaking malaking negosyante yan na magagawa niya yon sa malinis, maayos na paraan. Yun.
Meron siyang ano eh, pinupunto na si Diwata daw ay parang mangmang sa social media. Maniniwala ka ba na ang tagal-tagal niya nang nagba-vlog, di ba?
Oo, eh, bakit niya minamaliit si Diwata?
Vlogger din si Diwata eh.
Matalino yan si alam nyo, kanya-kanya tayo ng expertise. 'Di ba? Si Diwata, restaurant, entrepreneur, pero alam niya yung gamit ng social media. Kaya nga niya hinahayaan yung mga vloggers, kaya nga niya kinakausap. Kung wala siyang believe sa social media, dapat hindi niya pinapansin yung mga vloggers, hindi niya nagpapa-interview.
Oh, dati tinataboy.
Pero nagpapa-interview pa rin siya eh. 'Di ba? Minsan lang, siyempre, paminsan-minsan siguro baka sumosobra na yung mga vloggers. Wala namang masama doon na sabihan na, "Oy, teka, ano muna, wag na natin kunan 'yan." Wala namang masama 'yon, pero wag namang mamasamain na nagtatrabaho lang, 'di ba? Pwede namang i-correct ng maayos na paraan, pwede namang ikausapin ng maayos, pero at the end of the day, si Diwata ang magsasabi diyan. Kung ayaw na Diwata, nakausap yung mga vloggers, 'di ba? Wala tayong magagawa kung ayaw na niyang ano yung mga vlog. Pero choice niya yon kasi restaurant niya yan, kinabuhayan niya yan, 'di ba? At wag niya lang minamaliit si Diwata kasi syempre kanya-kanya tayo ng husay. Marunong si Diwata, alam niya na itong mga social media na itong mga vloggers na to, itong kontrobersya, maski itong sinasabi ko ngayon, nakakatulong to lahat para iangat si Diwata. At alam nyo, si Diwata, pakiramdam ko dyan, magiging talagang ano yan, isang napakalupit na entrepreneur yan. Talagang mga level nila Rosmar, nila Glenda, magiging ganun yan si Diwata. Kasi marunong eh. Marunong eh, magaling na sa negosyo, marunong pa social media, mabait pa, marunong pa makisama sa mga kapwa at saka sa mga vloggers.
Ayan, bilang ano, bilang meron kang Facebook page, naniniwala ka ba doon sa sinasabi niya na mga computation na 1.7 million daw yung sinahod ko sa mga views na Yung halimbawa, sa views ng Facebook sa isang milyon, maniniwala ka ba aabot ng $500, $600?
Paiba-iba kasi.
Oo.
Hindi mo masabi talaga. Sa totoo lang, hindi ako naniniwala masyadong malaki 'yun. Paiba-iba yung ano, paiba-iba yung computation. Alam naman natin 'yun eh. Lahat kayo dito, alam naman natin paiba.
Oo.
Minsan 1 million yung views mo pero ang kita mo napakaliit.
$50.
Hindi mo masabi sa Facebook eh kung ano, kung paano siya maglagay.
Oo.
Minsan malaki. Oh, so hindi ko alam pero kung totoo totoo yung 1.7, dapat ikaw na nanlilibre sa amin lahat.
Oo, lilibre tayo.
Yeah.
<laughs> Di dapat naka ano na sports car na tong si Alvin ngayon susunduin kami.
Tama.
Pero hindi naman.
Kung totoo yung 1.7, wala dito ngayon yan.
<laughs> Hindi, sa akin kung totoo man yung 1.7, yan po ay kinita sa
Oh.
Malinis.
malinis, maayos na paraan, legal na paraan.
Na pamaraan. Tama.
Di ba? Hindi, masyadong malaki yung 1.7 definitely.
Dapat hamunan na lang kung totoo yung sinasabi na, delete channel na lang, hamunan.
Kung YouTube pa, maniwala ako. Kung sa YouTube. Ah, kung ganun kalaki sa YouTube, pwede pa, oo.
Oo, pwede. Oo.
Oo, pero yun nga masyadong malaki nga yun. Pero kinita yun sa malinis na paraan. Sino tayo para
Tama, tama.
Ang init.
awayin isang tao na ganun, di ba? So yun lang yung sa akin. Eh, maraming nagmamahal dito kay Alvin TV.
Ayun, salamat.
Totoo.
Okay lang po ba kung gatasan din namin kayo?
Okay lang, kaya nga ito, ginagatasan na namin tong issue na to.
Okay lang, okay lang.
Ikaw, Art, ano masasabi mo, Art?
Oh, nahuli kasi ako kay Diwata eh.
Follow nyo, Diwata TV.
Diwata.
<laughs>
Hindi, ano yung RTV ka? Diwata pare,
Over fan page, Pares over fan page.
Art, Diwata TV.
Diwata.
Diwata official page.
Diwata over Pares fan page, mga kababayan.
Yun yung official ni
Yan.
Suportahan natin.
Diwata.
Diwata.
Okay, ayan.
Magtulungan tayo pataas.
Ayun na, 8 minutes na, 8 minutes na sakto.
Tama.